Ayan. So, welcome back mga boss Lodi Boss. Ah, pag-usapan lang natin saglit yung, yung build ko sa Dekan since maraming nagtatanong um, kung ano yung build ko. So, binase ko lang tong build ko sa kung ano yung alam ko dati sa Rohan P H. So, kasi naglaro na rin ako dati nun. And kung ano yung nakikita kong pagkakapareho dito. So, yung build ko, so from, ito yung stats. So, wala akong kahit anong nilagyan, kundi strength lang. Kasi, yung, yung beat, hindi mo na ga-, ganong kailangan sa ngayon kung nakafocus ka lang sa level. Yung dex naman, mahahabol mo naman yung dex sa codex. So, kung hindi nyo alam yung codex, ito yun. Ito. So, yung habol mo lang naman sa dex is yung accuracy. Marami namang accuracy dyan. So, kung papansin nyo, ito, hindi yan. Joke lang pala. <laughs> Hanapin natin yan, mga ganyan. Common monster accuracy tsaka yung accuracy. So, pwede nyo dyan na lang habulin. Ayan. Meron pang iba sa mga ano naman, sa, ma sa mount. So, ganun din, codex din. So, hanap lang kayo ng ano dyan. Ay, ito, ito pala, hindi, hindi nyo to ano, hindi nyo kontrolado to kasi ah, random yung nagre-respawn na ano, na summon. So, same goes dun sa ano, sa costume tsaka sa pet. May mga codex din yan. Tapos, meron pang ibang papagkukuha na ng skill, ano, ng, ng, ano, ng, ng stats sa title naman. So, meron din dyan title, ano, uh, collection effect. Yan. So, may, may ano naman to, may condition naman to kung paano nyo siya makukumpleto. Ayan. Kunyari, kailangan mo mag-hunt ng sandaan libo monster. Yung mga ganyan. So, check nyo na lang yan. Eh, ano pa ba? Ah, uh, eh, sa kill list, hindi, hindi, sa kill list kasi ano eh, P V P, ano lang to eh, P V P stats lang to. So, kung focus ka lang sa pa-level and monster lang yung ano, habol mo yun, mga codex na pinakita natin. Ano pa ba? Sa items naman, ah, uh, sa items, nag-H P ako kasi ang habol ko naman dito is yung defense. Tapos, ano, additional na lang yung H P para sa ano, sa Para sa heal natin. Kasi may heal, may stats, ay may skill na ano eh, heal. So, para doon yan sa, sa H P. Sa accessories naman, walang ganong ano to, walang, walang ganong stats na maganda to kasi hindi pa natin kailangan sa ngayon yan. Ah, uh, pwede siguro yung mga crit damage reduction. Pero okay lang kahit wala yung P V P na ano, P V P na stats kasi ano lang yan eh, uh, pang, pang P V P lang yan, hindi yan pasok sa ano, sa monster, ano, pagpatay ng ano, monster or pagpapa-level up. So, hindi pa natin hinabol yung magandang stats sa accessory. Pero kung gusto nyo naka-ready na kayo sa P V P, then kuha kayo ng ano, accessory na ano, naka-ready sa P V P. Pero since level fifty pa lang tayo, dadaanan lang kasi ito eh, yung level fifty. Magandang mag-ipon ng ganyan sa ano, level ninety. Or magandang mag, magpata-, magpaganda ng stats ng accessory sa level ninety. Or even level seventy kung mahirap na magpa-level. So yun, ang habol naman natin dito sa accessories is yung ano, ito, yung, yung defense tsaka yung attack. Kaya pinilit ko yung ano, E plus fifteen lahat. So medyo magastos nga lang yan sa Kronos. Pero worth it naman kung ano, sa pagpapalevel lang. So yun. Kung may ibang tanong pa sa, sa weapon pala sa, sa weapon ko kasi, ah, mas pinili ko yung ano, yung crit rate kaysa sa ano, crit, ah, increase common monster damage. Ah, kasi, um, parang napansin ko mas mabilis siya mag-critical eh. Kung mapapansin niyo, nagki-critical din. So, parang tayo assassin. <laughs> Hindi, ah, ano lang, hindi, hindi, hindi naman siya ganun kadalas. Pero, hindi katulad sa ano, siguro sa assassin, mas madalas siya. Pero, hindi siya, syempre, hindi naman, hindi naman assassin to. So, yun lang. Pwede rin naman ito. Kaya hindi ko siya, kaya hindi ko yan inaano. Hindi ko yan tinatanggal. Sige, pakita na rin natin kung ano yung pagkakaiba. Ah, ibase natin sa damage. And kung napapansin nyo yung damage natin, oh, umabot ng one five yung critical. Tapos two nine yung heal. one two yung normal, one two pinakamataas. Pag ito ginamit natin, mas tataas yan. Parang normal na lang yung one three. Baka umabot pa ng one four yan yung normal. Ay, hindi, nakano tayo. Nagbumalik sa ano. Teka lang. Try natin yung battle form.
Ayun, parang puro one three na, hindi na nagwa one two yung normal. Pag one two man, nasa ninety plus. one to ninety plus. Diba? Mas, mas, ano, mas mataas yung damage niya. Pero hindi ganun kalaki yung difference. Kaya, pinili ko yung, yung free trade. At least may ano, additional na ano, chance para mag-free trade. Yan, diba? Puro one three na halos yung damage natin sa normal. Pag nakadragon. So, yun. May nakalimutan pa ba tayo? Mukhang wala na sa armor, sa accessories, sa item, sa stats, ah, sa skill. Sa skill naman, ang inuna ko kasi dito, so nag, nag, ano kasi ako, nag-skill, ano ako, enhancement package dun sa, ano, sa market. So, ang magandang unahin dito is itong dragon skin. Kasi kung makikita nyo, may ano agad siya, ah, uh, physical magical defense agad yung ano niya, increase niya. So, pinilit kong maging kulay green to para mas mataas yung stats. Same goes dun sa Dragon Power. So, ang, ang difference lang ito is attack. So, physical and magical attack. Increase by thirty. So, ganun din. Ginawa ko lang din siyang green. Tapos, sa active skill naman, ah, uh, ang magandang unahin dito, kung medyo limited yung ano niya, skill enhancement stone, yung Dragon Fear. Kasi ang taas ng damage na ito. Kumpara mo dito sa, sa Dragon Tail, ah, dra Dragon Tail kasi dati ito, ba't naging Drake Tail to? <laughs> Ayan, kung mapapansin nyo, level five na yan. So, halos magkasunod lang yan ng Dragon Fear. Kasi naka-advance lang to. So, one eighty-four lang siya. Yung A O E naman, medyo ang liit kasi ng ano, ang liit kasi ng sakop na ito. So, hindi, hindi ko na siya ganong, ah, siguro okay na muna yan sa level five. Maganda ito i-level five din. Since advanced naman na siya, kaso masakit sa ano yan, skill enhancement stone. Ayan, forty. forty, so siguro ang kasunod na ito, fifty na. Tapos sixty. Ayan. Ayan. So sa Dragonite, wala pa tayong ano. Yung butiki pa lang yung ano natin, skill natin na meron. So, tsaka na natin i-discuss ulit yung ano, yung sa second job naman. Alright, mga boss, Lodi boss. Sana na, na ano, medyo nakakuha kayo ng tip kung paano yung ano, magandang build. Ay, hindi, hindi, hindi pala ganun maganda. Maganda siya sa ano, ah, uh, pa-level. Ayan lang mga bossing. Alright.